Ito ay mabisang panlaban sa ubo at sipon. Ito rin ay magandang gamot sa lagnat at ito ay magandang vitamins din para sa ating mga alaga. Yo, what's up mga kadogs? Welcome to my vlog and welcome to my channel. Kamusta kayo mga kadogs? Mga kadogs, mayroon na naman akong bagong home remedy na ibabahagi sa inyo. At ito ay mabisang panlaban sa ubo at sipon at iba pang respiratory problem ng ating mga alagang aso. Mga kadogs, ito ay napaka-natural at ito ay magandang vitamins din para sa ating mga alagang aso. Mga kadogs, ito ay kilalang kilala sa bansag na milagrosong puno. Mga kadogs, marami na din gumamit nito at naging epektibo ito sa kanilang mga alagang aso. Mga kadogs, bago tayo magpatuloy, gusto ko lamang sabihin sa inyo na hindi ako doktor. Ako ay simpleng dog lover lamang na gustong magbahagi sa inyo ng mga simpleng home remedy. At ang mga remedy na sinasabi ko sa inyo ay walang sapilitan. Pwede nyong gawin at pwede nyo ding hindi gawin. Pero isipin nyo ang kaligtasan ng iyong alagang aso. At syempre, kung talagang duda kayo sa mga remedy na sinabi ko, eh dapat dalhin nyo na agad sa vet clinic ang iyong alagang aso para malapatan ng tamang lunas at tamang gamot ang iyong alagang aso para masigurado tayo. So mga kadogs, ang tinutukoy ko ay walang iba kundi ang malunggay. Alright mga kadogs. Mga kadogs, napakasimple lang ng inyong kailangan gawin. Kumuha kayo ng malunggay at hugasan ito ng mabuti. Himay-himayin lang ito at ilagay doon sa inyong dikdikan or almeres. Dikdikin nyo lang ito ng dikdikin hanggang magkaroon ng katas. Kung nadurog na ninyo ang mga malunggay, ilagay naman ito sa isang tela na malinis at saka pigain ninyo ng mabuti para lumabas ang katas ng malunggay. Mga kadogs, siguradong magtatanong kayo kung gaano karaming malunggay. Nagawa ko lang ay 1 ml to 2 ml lang na katas ng malunggay. Depende yon sa laki ng inyong alagang aso. So tansyahan nyo lang yung dami ng malunggay. Pag alam nyo makakakuha na kayo ng 1 ml or 2 ml na katas ng malunggay, eh pwede na yon mga kadogs. Siyempre mga kadogs, ang pagpapainom naman ay kailangan nyo lang ng syringe or hiringgilya. Pwede din ito sa 1 month old na puppy. Ihalo lang sa kanilang pagkain yung katas ng malunggay. Tansyahin nyo lang yung dami, siguro mga 1 ml lang para hindi maglasa ng masyado yung pait ng malunggay doon sa pagkain ng inyong puppy. Pagpapainom kadogs ay 2 beses sa isang araw. Pero kung gawin nyo lang itong vitamin sa inyong alagang aso, 1 ml lang ang kailangan mga kadogs. Mga kadogs, dagdag ko lang, ito rin ay magandang gamot sa lagnat ng ating mga alagang aso. So mga kadogs, hanggang dito na lang ang aking vlog at sana'y meron kang natutunan. Kung bago ka dito sa YouTube channel ko, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe at i-on ang notification bell para updated ka kung meron akong bagong home remedy vlog. At syempre, huwag kalimutang i-share. Tulad ng lagi kong sinasabi, pag maagapan, mas malaki ang tsansa na mailigtas natin ang ating mga alagang aso. Ituring natin silang kapuso, kapatid, kapamilya. Ingat po tayo lagi mga kadogs.